Ito na po yung ating kinalbong ubas o papabungahin. Magdadalawang linggo na siya ngayon mula ng ating kalbuhin. Ito na po, may dahon na po siya at may bulaklak na naman. Ayan po. Sunod niya, bunga na po yan. Ayan. Ayan po, magpabunga ng ubas si Manoy Jun. Yan, mga may dahon na yan, lahat po yan ay magkakaroon ng bulaklak at bunga. Yan. Simula na po silang mamulaklak. Ayan. Tuloy-tuloy po yan, dadami po ang bunga niya at magiging kumpul-kumpul. Ito po yung natirang bunga nung nakaraan, hindi ko na tinanggal para makain ng ibon. Ayan, kinakain na po ng ibon yan. Bigay natin sa ibon yan. At yun naman, namumulaklak na naman yung susunod. No? So, ganyan po yan, nahaba na po ng haba ulit yan, kakapal yung mga dahon. At patuloy na mamumunga. Yan po yung ating kinalbong ubas na ngayon ay nagsisimula ng magdahon at mulaklak. Ganun din po yung ating berries, ayan. Mas kasabay natin kinalbo, kasabay ng ubas. Namumunga na rin at may dahon na rin at namumulaklak na. Ayan, may bunga na nga, hinog na yung iba. Ayan. Ayan. Ito po yung ating ubasan na pinabunga. Kinalbo natin at ngayon nagdadahon na at namumulaklak na. Ayan. No? Simula na po ng pamumunga ng ating ubasan. Ayan. Hanggang doon po yan, paikot. Ayan. Ang ating pinandidilig ay yung ating organic fertilizer na fermented fish juice. Hanggang dulo po yan at simula na magdahon at tuloy-tuloy na po ang pagbubunga. Yan naman po yung ating ampalaya na patuloy na namumunga. Mga bagong tanim natin, hinog na nga, hindi na natin na papansin. Meron po ng pataba sa lupa, yung mga hinog na yan. Mga green, ayan. Ang ating mga bagong tanim. At dito naman yung ating Darnati Blue. So, ayan, ang lago-lago na niya. Namumulaklak at namumunga na rin siya. Ito naman yung ating kalabasa. Ayan, okrang pula, ayan. Okrang pula, okrang green, ayan po.
Yan po yung ating mga bagong tanim. At dito naman po yung ating okrang green na namumunga na. Ayun. Yan po ay nasa paso lamang. Ayan. May papaya doon. Nagsimula na mamulaklak. Ayan. Ating papaya. Ating tanglad, napakalago. Yung ating lemongrass.